So welcome Relardz TV. Okay no, so sa ngayon mga ka-idol ay gumawa ako ng poste. Okay, ang tanong, anong bakal ba o anong size ng bakal ba ang gagamitin ko sa dalawang dus andanas na bahay ko? Okay, kung gusto nyong malaman, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell, and hit the bell again para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you! Okay no, so sa ngayon mga ka-idol, nakita nyo to mga ka-idol. Ito ay 12 mm na bakal. So ito ang gagamitin ko para sa dos andanas na poste ko. 6 na 12 mm ang gagamitin ko. So yung 12 mm na 6 ay ito na ang pinaka-standard size ng pundasyon ng dalawang dus andanas na bahay nyo. Okay no, may mga choices kayo mga ka-idol. Pwede kayong gumamit ng apat na 16 mm. Example, ito ay 16 mm. Pwede kayong gumamit ng apat na pieces na 16 mm. Pwede na yun para sa dalawang dus andanas nyo na bahay. Pero sa akin ngayon, ang gagamitin ko 6 na pieces lang na 12 mm.